Japan. Black primer ng anzhal, available na yan. Mga lodi. Ang techniques is kailangan pa rin natin. Tayo ngayon ay mag top coat na, naka semi top coat na yan ngayon. Purong clear coat na ang ating gagamitin. So, sure ball tayo, hindi magmamapa yan. Siyempre, importante pa rin na dahan-dahan ang ating pag-apply ng ating clear coat para hindi. So, yun. So, okay na yan. Medyo nagkaroon yata ng ano ah. Yan, okay na. Patutuyuin na lang natin yan. Okay na. Deliver na lang ulit. Bahala na siya sa car wash niyan. Tapos na naman si Alamag. Kaya Alamag, matagal bago natapos. O, ayan. Okay na yung kanyang damage. Na-repair na dito.